Ayan na. Andun ka na sa YouTube. Yan. Artista ka na. I-type mo lang doon sa YouTube, ha. Oh.
Later. We'll see you later.
Yan. Yan. Oh, friend. Oh. Sa Antique ito, taga Antique, maganda. Ayan. Oh, yung mother. Ayan. Oh, tingnan niyo mamaya.
Ah, sige, thank you.
Oh, dito ako ngayon sa terminal ng bus. Dito sa Antique, yan oh. Kaiba dito kasi ah, ano, madilim. Hindi na tulad ng ibang mga terminal na maraming ilaw. Dito iba oh. Yan, terminal Manila, puntang kahit saan, Iloilo. Pero kung tingnan mo sa kabuuan, ah, madilim siya. Antique sa San Jose. Yan. San Jose Antique.